Magandang araw na naman sa ating lahat mga idol, mga busing. Sa ngayon, babalikan naman natin yung ating fish trap na nilagay namin kanina. Nung nakaraan kahapon, walang huli tayo. Ngayon, babalikan naman, ta- naman natin. Kasi iniwan lang namin doon yung fish trap natin. Babalikan naman natin para malaman natin kung may huli ba wala. Tingnan natin mga busing. Tara, kita-kita na tayo doon. Baka may huli na. Okay mga busing, andito na naman tayo. Binalikan na naman natin yung ating nilagay na fish trap doon. Baka may huli na. Dahil yung isang araw nilagay natin doon at uh, pinanlaw natin kaninang umaga, walang huli. Tapos iniwan lang namin doon at binalikan na naman natin ngayon. Baka sakaling may huli na. Tingnan lang natin mga busing. Kung may huli, uh, mas maganda. Kasama pa rin natin si Fritz andun, andun sa huli. Let's go! Yon mga busing, andito na naman tayo sa ating area na nilagyan natin ng bubo trap natin. Ako na lang mag-isa ang lulusong sa tubig dahil si Fritz, ayan, ayaw na niyang lumusong sa tubig dahil mabasa lang daw siya. Tapos walang huli daw. Ako na lang mag-isa. Lusong naman tayo dito sa tubig na malalim. Magbaka sakali na naman tayo. Hindi tayo pawala ng pag-asa mga busing. Dahil kaninang umaga, pinanlaw namin yan dahil nilagay namin yan kahapon ng umaga. Ah, hapon pala, pinanlaw namin kaninang umaga, walang kuha. Iniwan lang namin dyan, nilipat namin ng pisto. Tingnan natin ngayon kung may huli ba. Yan, nandyan oh, sa unahan mga busing. Daming wild duck dito mga busing oh, yan oh. Daming mga ibon na wild duck. Dito yon sila nakatira. Daming ibon dito mga idol. Sana yung una nating trap. Yun pa oh. Mga kasbo.
Eh, lalim. <laughs> Ganda sana ang pwesto dito. Siguradong may isda dito. Kaso lang, yung trap natin, yung problema. Baka hindi legit yun na makakuha ng isda. Ano kayang problema doon mga busing? Sa fish trap natin. Lalim na. Yun, ibon. Nandito yung una nating trap mga busing. Ayan oh, malalaking ibon mga busing oh. Tingnan natin. Ayan oh. Wala talaga mga busing. Walang laman mga busing. Ano kayang problema nito mga busing? Comment down below. May maliliit na ano, gurami. Kuha yan. Tapon natin. Maliliit lang na gurami. Nakuha mga busing. Ayan, tatlo. Maliliit na gurami. Ayan oh. Wala. Walang malalaking tilapia na kapasok. Ah, wala tayo nito. Pangalawa doon. Itong pangalawa mga busing. Yan, walang huli. <clears throat> Dito tayo sa pangatlo. Yan. Tadadadang. Zero pa rin, zero. Wala. Wala talaga mga busing. Walang pumapasok. Ay. Dito. Pangapat. Wala pa rin yan. Wala. Mga gurami lang oh. Yan. Maliliit na gurami. Last ball. Ah, lalim pa naman dito.
Tadadadang! Lalong wala. Walang laman. Yan yung mga bubo trap natin, oh. Walang laman mga busing. Ganito lang ang buhay. Ano kaya problema nito? Bakit walang wala tayong huli? Walang pain kasi. Posible naman walang isda dito, oh. Kita niyo naman yan. Ang ganda ng ispat. Masukal pa. Mas lalo dyan, oh. Malalim talaga dyan. Hanggang liig dyan, ang tubig dyan, banda. Yan. Wala talagang isdang nahuli. Yon mga busing, wala talagang huli tayo mga busing. Yan, dinala ko na lang yung bubo trap para hindi na maano to, masira. Yan, oh. Walang huli. Uwi na lang tayo. Dadalhin ko na lang to yung aking bubo trap. Malas talaga mga busing. Ano kayang problema dito sa trap natin? Hindi pala eh, legit to. Hindi man nakahuli ng isda man. Hindi nakahuli ng isda ang ating trap. Parang scam yata to mga busing. Takot yung isda pumasok. Hanggang dito na lang. Bye-bye na. Wala tayong huli. Walang maulam mga busing. Sa merkado na lang tayo pupunta. Sigurado. Siguradong maraming isda doon. Ganda sana dito kasi hindi na binibili yung pangulam. Kaso lang walang nagpahuli or hindi makahuli yung ating trap. Thank you for watching. Bye bye.